Yun po guys. Medyo malayo lang tayo. Maganda sana kung ano, umaga, kaso malapit nang dumilim eh. Tingnan nyo lang. Sana po ay magustuhan nyo. Yan po ang bundok na yan. Diyan po ay malapit po yun sa Bais City. Oo. At yung bundok na yun sa Valencia. At dito naman po ay papuntang Bayawan, Bayawan City. Oh, maganda sana kung umaga. Pero tingnan nyo lang, baka magustuhan nyo. Yan. Yan po ang Negros. Okay, mga ka-vlog. <clears throat> Yan po ang asawa ko. Yung may parang ano, parang hagdanan sa dagat. Hagdanan ba yun? O, ano ba yun sa Tagalog? Yun ang pantalan ng asukal. Oh. Sa Bisaya, kalamay. Yan po. Oh, makikita po natin yung dagat at saka yung bundok. Kita natin yung Cebu. Oh, Kapatagan. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ang Negros ay may view naman. Okay mga ka-vlog. Baka po next time bibigyan po tayo ng pagkakataon na makabalik dito. Ay, magba-vlog po tayo ulit.
Sana naman po ay magustuhan nyo at wag <clears throat> naman po ninyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin lamang ang notification bell para updated kayo sa aking mga video na i-upload. At hanggang dito lang tayo. Thank you. Bye-bye.